Ay, wow.
Magkakapit.
Mm. <laughs> Wow, nakaano man tayo. Doon nabuhi namin yung ating edad ba? <laughs> Nabuhi na namon edad ha? Na iba naman ang ating um, ambience ngayon, hindi na puro tinapay.
Mm.
Yan. So dito sa ano, na nakalimutan ko, Solinmar Beach. Marami man siya pero yung ano nila, yung pinakababa na um, cottage is two thousand.
Low tide.
Mm. And then, oh, and then, hindi ka pwede makadala ng foods.
Very expensive.
So, it's, but it's good nga makapunta din kami sa iba-ibang beach, ha. Then, may two hundred pesos na entrance per head. Consumable naman.
Para po pre.
Mm. Ay, wow. <laughs> Ay, Dudi, hindi ka kita namin yung gaon. Ay, ang ganda, ano? <laughs> Ay, Dudi. Mm. Nakakita kami ng plastara namo na. Tabi, swing tabi.
Hindi masyadong malamig.
Uy, nalaglag ng aming kamera.
Bitaw na. Ano ba yan?
Okay na yan ah. Minute na lang, hindi na eh. Ayan! Parang tao din kami ngayon, no? <laughs> Yan!
Mm.
Marami galing may swing-swing, no? Better nga dala kong akong palo, ha? That's it! Kasi, mag-ano na kami, magbihis. Ang init na dito, ha? And salamat sa lahat ng mga viewers dyan, sa lahat na nag-share-share ng mga videos namin. We appreciate so much and uh, please paki-share-share and uh, don't skip ads, ha? Para in future, maging marami na. And salamat, salamat sa, sa lahat ng mga viewers nung aking uh, content na nagpapalimos, na nagbigay, nagbigay ng piso in return. Binibigyan ko ng fifty pesos. Paangat na pangat, pataas na pataas. Please support para magmarami. And aside that, sa iba namin mga content. This is all for today. La la la.